Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So sir, kasi mga sipag, yung isang kapwa nating content creator mga sipag, siya po'y halos na demonetize po mga kasipag. Ano ba yung dahilan mga kasipag? So yung i-share ko sa inyo mga kasipag, kaya panoorin itong video na to para maging aware po kayo at maiwasan nyo rin po itong ganitong gawain po mga kasipag, you know. Ito po siya, si Ma'am Annalyn Eco Sanchez. So shout out po si Ma'am Annalyn. So kaano-ano mo ba si Jessica Sanchez? Ayun mga kasipag, siya po halos dito ay na-demonetize. Siya po ay monetize sa stars at in-stream ads. Restricted po talaga mga kasipag dahil ito po ay nakalabag daw sa partner monetization policy. Your ability to earn is limited because Annalyn Sanchez is not following our partner monetization policies po mga kasipag. So dito mga kasipag, i-share ko nyo dito para hindi po kayo magaya kay Ma'am Annalyn po masipag, you know. Bakit nga ba na-restrict ito na mula halos lahat po masipag? Dahil ito daw sa false news. Ano ba itong false news? Mga kasipag, ito po yung pinag-share natin na video na hindi pala ito legit, no? Hindi pala ito totoo. Lalo na yung mga video doon sa ibang bansa na mga news mga kasipag, or news dito sa atin na ganito daw yung scenario, yung mga information, ganito daw nangyayari, pero hindi naman pala totoo. At lalo pa pag tayo po ay naglagay ng caption dyan sa video na yun, tayo yung nagvi-video at mali po yung information nito mga kasipag na pinagsishare natin at mayroon pong magsumbong nito mga kasipag or madetect ito ni Facebook mga kasipag pag once na report tayo sa kapwa nating content creator sa mga kalokohan natin na hindi katotohanan. Ganito po, pag nag-detect po yan ni Facebook, na-review ni Facebook na totoo talaga, no mga kasipag, ayan po, tayo po ay mabibigyan ng violation. Ayan na po mga kasipag, yan, no? Restricted monetization siya sa stars at in-stream ads. Nakakalungkot po pagka ganun mga kasipag. Kaya huwag tayo basta-basta mag-share ng mga content video na ito po ay mga false news, lalo may mga balita mga kasipag na hindi po talaga kasiguraduhan o totoo, lalo na yung mga information na pinag-share natin na hindi yung caption natin na hindi pala totoo, meron magko-comment sa video na iyon na sir or ma'am, hindi po yan totoo, yung video na yan, yung caption na nilagay nyo, yung information na nilagay dyan. Pag once na meron mag-report dyan dahil sila po ay nahiya, napahiya, dahil hindi naman katotohanan mga kasipag, possible na ganito din po ang mangyari sa inyo kay Ma'am Annalyn mga kasipag. Kaya iwasan nyo po dito mga kasipag, you know, hindi lang po sa false news tayo magkaroon dito ng halos demonetize or restriction ng buwan o matagal ito, depende sa case. Mga kasipag, hindi lang po sa ganyan scenario po, no? Depende po ito sa mga comment section din po. Ang dami din po nating na halos na demonetize dyan dahil sa mga comments, no? Yung mga tusok daw, ayan, yung mga sexy, yung mga akala tuloy ni Facebook na tayo po ay talagang nagtangka or nagnasa mga kasipag doon sa mga content creator na yon mga kasipag. At meron pa po sa video, no, yung mga patay, pornography, mga kasipag, huwag po tayo mag-share na mga ganun po mga kasipag, ha, na mga, alam no, yung mga kabit na ito po yung nag-trending, nag-viral, pinag-share natin. Pero ito mga kasipag, you know, ay talagang ayaw po na ikalat po yung video at ayun na nga, nabigyan tayo ng violation. Huwag tayo basta-basta mag-upload ng mga content video na hindi po na-comply sa content monetization policy, partner monetization policy po ni Facebook pag tayo po ay monetize na, lalo po dito sa community guidelines niya, community standard po mga kasipag. Kaya make sure po natin na na-comply po talaga tayo para maiwasan po natin yung ganitong scenario. For awareness lang po, no, hindi masayang yung effort natin, yung pinaghirapan natin as a content creator, no, na pinagpuyatan natin. So yun mga kasipag, ha, iwasan na po natin at nasunod po talaga tayo. At ganitong scenario mga kasipag, pag sa kayo po ay talagang maka-encounter ng ganito, makaranas ng ganito, maka-experience ng ganito mga kasipag, pwede nyo po i-delete yung mga video na iyon. Kung na-remove po yan ni Facebook mga kasipag, at yan po ay tatanggapin nyo na lang mga kasipag, you know. At ganito pong mangyayari niyan mga kasipag, halos matagal pa po ito, nakakalungkot talaga. Pero nasa inyo na po kung gumawa pa po kayo ng another account. Pero alam niyo po tatandaan, minsan pag napaabot pa po ng 2 months o isang buwan na ngayon, bagong update, 500 followers or ito po ay 1K followers para ma-monetize ang same ad sa loob ng 2 buwan, isang buwan po yung bagong update. So mahirap kasi pag ganito natatagal pa tayo at ang nakakalungkot yung consequence nito ay yung account natin ay not recommendable na. So hindi na po siya talaga isasuggest yung ating mga content video, hindi na po iwa-wide, no? Hindi na po tayo tutulungan ni Facebook, hindi na po ito i-spread po ni Facebook ang ating mga content video kahit anong upload natin dahil ito po ay not recommendable na. You know, we're now longer suggesting your profile to people. People can still find and like your profile, but we don't recommend profiles that include any of these. Ayan mga kasipag, you know, nakakalungkot dahil ito yung mga nakaramihan na nalabag natin. Topic of profile is focused on civics, vaccines, or other sensitive subject. And mga kasipag, you know, yung mga wag tayo mag-upload talaga ng mga patay din. And then yung mga tabako, ayan, yung alak din, no, na halos pinapromote. Profiles with history of violating community standards. And then, content is clickbait, spam, or just people don't want to interact with. Yan, mga clickbait, mga kasipag, spam. So, yan po yung karamihan ng iba, no, F2F, yung same yung comments sa mga na-detect doon sa clickbait na mga caption, thumbnail, ayan po mga sipag. Pero although yan po ay talagang diskarte po natin yan, additional po talaga. Kaya kailangan din po dito maging diskarte kasi hindi rin po tayo magkakaroon ng views, hindi po <laughs> sila magki-click, no? Kung hindi rin po tayo magpapalaro, hindi tayo maglalagay ng caption na talaga makakapag ano sa kanila, makapag-click or yung mga thumbnail. Diskarte talaga. And then profile is considered to be a fake account, scam or impersonate. So ibig sabihin mga sipag, Yung mga profile na hindi po authentic, no? Mga scammer, yung mga user, mga kasipag, pwede po yan i-disable na po yan ni Facebook, no? I-remove na po niya. Advertising policy violation, ito din po yung karamihan na nagkakaroon ng violation ng iba. Yan mga kasipag, huwag tayo basta-basta dyan magpapaboost, no, na hindi po natin mababayaran at hindi po natin ma-stop, no? So, gumagana at hindi natin nababayaran, gumagana yung araw na nagpapaboost tayo, and then, anong nangyari, hindi natin nababayaran, nagkakaroon ng violation. So, yun lang po masipag para maiwasan po yung not recommendable, no? Kaya maging aware po tayo sa content monetization policy. Kawawa naman po si Ma'am Annalyn. So yan lang po, maraming salamat sa inyong panonood at sana po meron kayo naintindihan at nakatulong itong video to at sana po nagustuhan nyo. Mga kasipag, kung hindi pa kayo nakasubscribe, pasubscribe na po sa ating YouTube channel, CrisTv po masipag, you know? At pindutin nyo rin po ang share button para sa inyo sa bagong videos upload. At kung meron suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below baba para pag nabasa ko yan, susulitin ko yan at magagamit po natin ang content video yan hanggang sa inyo makaya at huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.